Hello guys! So, ang topic natin for today, mga signs na ang babae ay hindi na virgin or mga senyales na ang babae ay wasak na. Wow! Itong pag-uusapan natin ngayon ay para sa lahat, mapababae man or mapalalaki. Kaya, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito para malaman mo ang mga katotohanan kapag ang babae ay hindi na virgin. So, without further ado, whoops, disclaimer ulit tayo. Alam nyo, ang ating video ngayon ay isang uri ng satire or parody. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ang satire ay isang katotohanan. Subalit, ito ay ginawang katatawanan or kalokohan. Kaya ang mga sasabihin ko dito, huwag niyong masyadong seryosohin, okay? Maaring ito ay totoo, pero may konting twist ng katatawanan or kalokohan. At dito, sa ating pag-uusapan, walang pangungutya, walang pagpapahiya sa ating mga kapatid na mga kababaihan. Kasi ito ay isang satire. So, ating aalamin ang mga signs na ang babae ay hindi na virgin. So, at number 1, ito yung kapag nakita mo yung babae kasama ang kanyang boyfriend at pumasok sa sogo. Sabihin na natin isang motmot. Yan. Sigurado yan. Hindi na yan virgin paglabas or matagal nang hindi na virgin. Alam nyo na ang nangyayari sa isang motmot, di po ba? Yan ay magpapahinga sa loob. <laughs> Siyempre, kapag nagpahinga yan, dahil sila ay napagod. Ganun lang po, kasimple yon. Number 1. Number 2, ito, yung kapag ang babae ay may boyfriend na at siya ay umiinom ng birth control pills. So, maliwanag pa sa sikat ng araw na wala na. Yan ay wasak na. O, di ba? Oh, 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 oh. <laughs> Ganun talaga yon. Para saan nga ba yung pill na yan? Di po ba? Para hindi yan mabuntis. Di po ba? So, kapag ganyan, matik na yan, matik. Di ba? Common sense na lang yan. Na kapag ganyan, may boyfriend, may karelasyon na, tapos umiinom ng mga ganyan, Matik na yan na hindi na yan virgin, di ba? Number 2. Number 3, kapag yung babae ay pumunta ng NSO at kumuha ng kaniyang marriage certificate, ibig sabihin wala na rin yan, di po ba? Ibig sabihin, yan na ay may asawa, di po ba? So, ano nga ba ang ginagawa ng mag-asawa? Sa tingin mo ba, hindi yan humantong sa ana-ana? Malaki ang tsansa na yung babae na yan ay wasak na rin, di po ba? <laughs> Kumuha ng marriage certificate, may asawa na yan. Number 3. Number 4. Yung babae ay pumupunta sa kanyang OB-GYN or sa clinic para mag-prenatal check-up. <laughs> Yan, sumaliwanag sa sikat ng araw na siya ay buntis. So, ano bang ibig sabihin yan? Virgin pa ba yan? Oh, yes! Talagang hindi na yan virgin unless na siya ay nagpa-artificial insemination, which is very unlikely na ganon, di ba? So, yan, kapag pumunta na yung babae sa kanyang prenatal check-up, alam na this, di pa ba? So, yan ang isang sign na hindi na siya virgin. Number 4. Number 5, ito. Napansin mo sa kamay niya na doon sa daliri niya, meron siyang wedding ring. Ah, di ba? So, meron na yang asawa. Kapag may asawa na ang isang tao, humahantong na yan sa baby time. O, di ba? Alangan namang mag-asawa na sila at sila pa rin ay naglalaro ng jackstone at nagbobolahan pa, naglalaro ng cards, anya. Wow. Matik na yon. So, alam na this, di ba? So, kapag nakita mong may wedding ring na yung babae, may asawa na yan at siguradong hindi na yan virgin. So, ayan po ang number 5. Number 6. Ito yung kapag ang babae ay buntis. Oh, buntis na siya. So, ibig sabihin, dumaan na siya sa proseso. O, di, anong proseso yun? Ito yung proseso na ginagawa ng isang lalaki at babae para gumawa ng bata. So, kapag yung proseso na yan ay ginawa nila, sigurado yung babae ay pinasukan na ng pipino at hindi na yan virgin, di ba? So, yan, kapag dumaan sa proseso sa pagiging buntis, hindi na virgin, okay? So, ayan po, ang number 6.
Number 7, kapag yung babae ay isa ng manugang. <laughs> Ano ba ang koneksyon ng pagiging manugang? Ibig sabihin, kapag manugang na siya, mayroon siyang biyanan. Yung biyanan niya, yun ang magulang ng kanyang asawa. O, ganun din yun, di ba? Parang pinaikot-ikot lang. Ay, pero kapag isa ng manugang ang babae, mayroon na yang asawa. <laughs> Ibig sabihin, yan na ay mahaba-habang proseso na ang pinagdaanan nila. O, di ba? Kaya humantong siya sa pagiging isang manugang. At kapag isa ka ng manugang, dumaan ka na rin sa isang ritual na tinatawag na SEX. So, di ba? So, yan po. Ang number 7. Number 8. Ang babae ay tinatawag na Mrs. Ginang. So, meron na siyang mister. Di po ba? Oh. Di ba ganun talaga? Kapag misis ka, meron ka ng mister. Tama ba? Oo, tamang-tama, di ba? So, kapag ikaw ay may mister na, talagang yung mga ritual na yan, napagdaanan nyo na yan, isang ng experience yan ng pagiging misis. So, ibig sabihin ay hindi na rin siya virgin. Di po ba? So, ayan po, ang number 8. Number 9, ito, yung tinatawag siyang mommy, nanay, mother, ina. Yan, di ba? Ibig sabihin, meron na siyang mga anak. <laughs> Kaya kapag nakikita mo sa isang babae na meron ng mga anak, 100% mataas na chances na yan ay hindi na virgin. Yan. Number 9. Number 10. At marami pang iba. O, di ba? So, kung may mga comments kayo at kung may mga maidadagdag pa kayong mga senyales, paki-comment sa baba. Di po ba? So, ayan po. Ang mga ito, tulad ng sinabi ko, ay isang satire. Di ba? Paulit-ulit na naman ako. Yan po. So, huwag niyong masyadong seryosohin, okay? So, ayan po.
2,000 years later.
So, sana ay nagustuhan nyo ang ating konting pag-uusap ngayon. Next story time. Don't forget to subscribe.